Higit sampung libong piso ang binabudget ni Joy para sa buong linggo nilang pangangailangang mag-anak. Bagamat maliit ang kinikita ng kanyang asawa, maganda na rin daw ang unti-unting pagbaba ng presyo ng ilang bilihin sa merkado.
Mga gulay po at saka groceries. Ilan kayo sa Hindi ko po binibili yung mga kuwan po, yung mga uh, wants ko, yung mga needs lang po talaga.
Yun lang, malaking problema pa rin niya ang mataas na presyo ng bigas at hiling niya patuloy pa sana ang pagbaba ng presyo nito. Ayon sa National Economic and Development Authority, bumagal ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin o inflation sa bansa na pumalo sa two point eight percent noong Enero. Mas mababa ito kumpara sa three point one percent noong Disyembre ng nakaraang taon.
We have made substantial progress. We are moving into the target of two to four percent, but uh, there are areas of that uh, headline inflation where we need to work on harder. For example, the food inflation, uh, uh, and with the El Nino that uh, uh, is there. Uh, fortunately, the El Nino was not as, uh, uh, as bad as we projected or as we uh, thought it would be, uh, say, six months ago. Uh,
Dahil dito, nakikita ng NEDA ang magandang takbo ng ekonomiya ngayong two thousand twenty-four. Maliban sa pagbaba ng inflation, isa sa mga magandang senyales dito ang pagdami ng mga trabahong alok ng iba't ibang industriya. Higit one point five million na trabaho ang aasahan ngayong taon. nine hundred thousand dito ay sa industrial sector, five hundred thousand dito ay sa sektor ng agrikultura at one hundred thousand dito ay mula sa service sector.
it's going to be uh, broad-based. Uh, we will you should see uh, already, for example, the impact of the productivity, impro- uh, the uh, improvements in, uh, in access to uh, uh, inputs, infrastructure, so in, in agriculture. We should see also a, a much more improved uh, services sector, given that uh, uh, we have fully transitioned al- already to uh, uh, from the restrictions of, uh, associated with the COVID nineteen.
Bagamat pinapangambahang tataas muli ang inflation dahil sa El Nino, tiniyak ng Department of Agriculture na sapat pa rin ang supply ng pagkain sa bansa, lalo na ang supply ng bigas. Isa sa mga paraan para matiyak ang supply ng bigas ay ang importasyon.
Rice. So in other words, uh, the challenge really is more uh, stabilizing supply rather than price. It's better to have uh, rice at fifty-six rather than no rice at forty-two.
Kumpiyansa rin ng NEDA na maaabot nila ang target na six point five hanggang seven point five na gross domestic product ng bansa ngayong taon.
The Marcos administration remains steadfast in carrying out its transformation agenda as we expedite the approval of game-changing pro- projects and ensure that all of the government's programs and policies support our unified pursuit of a Bagong Pilipinas.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.